Hello guys! Ayan, tanghali na. Today is September 15. Yeah, September 15, Sunday. So, kaya magluto ako ng, na-miss ko lang magluto ng yung beef na steak, pero hindi to siya steak, yung parang <laughs> pangbulalo. Pero nilaga ko siya, pero pwede naman din kasi ako naman din kakain. So, yun yung lutuin ko ngayon. Tapos naglaga na ako ng potato. Ayan, mayroon akong, ano, wala kasi akong ibang vegetable. So, kumuha ako sa garden ng sitaw at saka mayroon akong carrots. So, yun yung i-ano natin sa olive oil, ipa-fry natin. Mag-ano muna tayo ng sibuyas. See you later. So, yun, nag-fry na ako ng ano muna. Sibuyas lang, hindi na ako maglagay ng ano, ng ano pa yun? Garlic. Sibuyas lang. Ayan, konting ano. So, ito guys. So, ayan. Isang pirasong sibuyas. Ayan, yung ano natin ngayon. Kasi Sunday, ganina maaga yung simba namin kanina kasi wala si Father. Kaya yun. So, ngayon, ilagay natin yung sitaw at saka yung carrots. So, ayan. Mayroon palang ano din yung paprika na, yung maliit na paprika, pero yung galing sa garden ko. Mamaya na natin ito lagyan ng butter. Butter. <laughs> Ayan. Inano ko lang yung sitaw at saka yung ano, binabad ko sa tubig na mainit. So, ayan yung ano. Mamaya i-ano natin dito yung ano, yung parang yung beef. Parang pangbulalo yun, pero ano no ko lang or gawin kong ganito. Kasi na-miss ko din ito para maparisan ko ng mashed potato. Naglaga na sa kasi ako ng potato, kaya yun. Kanya yung ano din, lagyan natin ng, nilagyan ko na ito kanina ng ano, black pepper. So, ganyan. So, dito mamaya yung ano, bago natin lagyan ng, para hindi masunog siya, mamaya na natin lagyan ng butter. Mahina lang yung apoy na inano ko. Ganyan lang. Namiss ko kasing kumain ng ano, may yung mashed potato. Kaya isipan ko, kasi kahapon nagpunta ako sa Butuan City, tapos dumaan kami sa Aldo Farm, yung ganyan, doon kami nag-lunch. Kasama ko yung kapatid ko na lalaki at saka yung asawa niya at saka yung dalawang anak. So kami, ganyan. So ngayon mag-ano ako muna ng ano.
<laughs> So, yung ganyan guys, pambulalo to yun, pero pwede na din, ganyan ko lang. Ano natin, parang i-grill natin. Makapal kasi ito na ano, na kawali. Ayan, pwede siya ano. So, ganyan. Ang bango. Mamaya-maya ko ganyan ko konti ng butter. Yung nilagay ko hindi siya oil, kundi yung olive oil na pang cooking na olive oil. Yan guys, sinaing ko na yung gulay. Ayan. Tapos ito na siya. Nilagyan ko na ng butter. Ayan. So, ayan siya. Ngayon magawa ako ng, ano, durugin ko na yung, ano, yung potato. Durugin ko na. Habang ito ay hindi pa nagba-brown siya. Ito na yung potato guys. Ito na lang ina ko. Hindi ko na ginamit yung ano niya. Ito na lang yung pang ano niya. So ayan na siya. Lagyan ko na ng butter o lagyan natin ng black pepper. So ayan yung ano. So ayan guys, ready na yung food ko. Tingnan nyo, na-miss ko lang ang pagkain na ito. Kahit hindi siya perfect talaga na ano. Pero okay na din. Okay na din na ano. Kasi linggo ngayon, kaya naisipan ko na ano. Ayan. Ito yung ano, yung mashed potato, tapos may toppings na ano, yung parsley, kasi mayroon akong tanim na parsley. So, ayan, ganyan. Tadada. <laughs> Ganyan lang. So, kain na tayo at mayroon akong ditong drink. So, ayan. Ako lang mag-isa dito. So, ayan, kain na tayo. Happy Sunday. So, ito lang yung pagkain natin. Try natin kasi na-miss ko ang pagkain na ito. Kahit hindi siya talaga, ano, perfect. Oh, malambot yung ano ko. Kasi nilaga ko to. Sarap. Parang nasa restaurant ka. <laughs> Oh, may gulay. Gulay na wala kasi akong ibang green beans. So, itong sitaw ko sa garden, ay kanina ko ito talaga inano, hinarvest. Ang sarap. Ito ang gusto ko na ganitong pagkaano ng mashed potato. Dinamihan ko paglagay ng milk, tsaka ng butter. <laughs> Sarap para sa akin. Para kang nasa 5-star hotel. <laughs> No rice, no? Meron naman akong parsley na tanim. Ganda talaga. Sarap. Happy na ako, nakaluto ako ng ganito. Kasi mayroon akong patatas. So yun, pwede naman. Tapos ito kahapon, binili ko ito sa Butuan. Kasi gusto ko ilaga. Ngayon, naisipan ko, sarap mag ano ng mashed potato. So yun. Buti may mashed potato ako. Kulang dito, guys. Kahapon nagpunta kasi sa Butuan. So, yun lang guys. Maraming salamat. So, ngayon yung ano natin, yung lunch, September 15. So, yan kasi kanina, nagsimba ako, maaga ang simba namin kanina, 6:30 ng umaga. So, yun. Pag uwi ko, saka ko itong ano ko, yung beef ko, nilaga ko. Gusto kasi humagip ng sabaw, kaso tatlong piraso ito. So, sabi ko, yung isa na lang, gawin ko ng yung parang steak siya. So, yun. Maraming salamat. Bye-bye.